<coughs> Punta natin dito yung ano, nahulog daw ng sasakyan. Conquest. Ayun o. Ayun o. Grabe. Medyo bago pa. Kailan lang yan daw? Kailan lang yan? Kailan lang yan nangyari? Kailan? Kailan? Anong isang araw? Bago lang? Ah. Grabe oh. Medyo bago pa siya oh. Maganda pa nga ng gulong oh. Grabe. Yun lang. Yan sa malapit sa kinainan namin guys. <coughs> Kailan lang yan nangyari?
No,
Nung
tagal-tagal na po ito sa dito yung
mga isang buwan na, isang buwan ganon.
Isang buwan na po yan.
Isang buwan na. Ba't may lighter ka? Nigarilyo ka na?
Napulot ko lang po dyan.
Ah, napulot mo lang dyan. Kala ko nigarilyo ka na.
Sir, maluto pa naman ako sir ng ano sir.
Ng ano?
Sir.
Ha?
Maluto ko sir ng ano sir.
Ng ano?
Batag sir. Ay, wala kami pa sir kaming bagas sir.
Ah, Ano, ano?
Wala kami sir bigas sir.
Walang bigas.
Maluto ko na ako sir. Kaso lang sir, wala kami sir bigas.
Sige, wait lang. Pakita ng bigas. Oh.